So, tuloy-tuloy po tayo. At syempre, uh, meron tayong email sender na pangalawa. At ang kanya naman pong pangalan, tadaan! Si Mister D J. D J Maestro.
Oh, paborito ni Ma'am Sharon yan eh.
Pagkatapos ni Miss Amorsola. <laughs> Ako rin, gusto ko rin yan.
Oo. Ngayon, ang birthday ni Mister D J ay
January twenty-one, nineteen eighty-four, Maestro. Isang Aquarius.
o Aquarius, kagagaling lang ng Capricorn. Tapos yung twenty-one ay two plus one, three. At pag kinuwenta naman natin yung kanyang one plus twenty-one plus nineteen eighty-four, ang lalabas na, tama, yung two thousand six ay twenty-six yan, o two plus six.
Mm-mm. two thousand six.
eight, eight.
Uh, eight siya, Maestro.
Ito, ito sigurado makakapag-asawa. Strong number.
Eto na, baka ito nang hinahanap ni Mar- Amorsola.
Ayun nga gusto kong sabihin eh. Kung may picture si Ma'am Amorsola, sasabihin ko agad kay Mister D J, uy, ang ganda ni Amorsola.
<laughs>
<laughs> Sayang. Ang mga lalaki eh, alam mo sa lalaki, eh, tinitingnan agad yan, ganda eh.
Sayang.
Ewan ko kayo, kayo ba mga babae na tinitingnan niyo bukod sa bulsa?
Oo. Physical. Ah, uh, bulsa talaga, Maestro.
<laughs> So, ka, hindi ko alam. Kami tinitingnan agad, ay, ay, ang ganda nun.
Kaya, ako mahina.
Kayo?
Ay, Maestro, mahina ako sa physical din eh. Gusto ko gwapo.
Ah, gwapo ka din. Ano?
Oo, gwapo din ako.
May konti ka din palang landi. Ano?
<laughs> Oh my God.
Lalaki talagang physical ang inuuna, lalaki.
<laughs> Oo.
Oo, hindi yan.
Ganun.
Kasi gusto niya maganda. Kaya ngayon, makakapag-asawa na silang dalawa. Kasi eight si Mister D J at kaya ako naman sinasabing sigurado, ang eight ang pinaka-strong number.
Mm.
eight, seventeen, twenty-six. Bukod sa one, ten, nineteen, twenty-eight. Mas strong ang eight. Kaya kung gugustuhin ni eight na nagkataong Aquarius pa, ang isang babae at hindi niya tinigilan, eh magtatagumpay siya.
Mm.
At nagkataon din na ang kanyang palad ay strong. Kitang-kita mo, walang kaguhit-guhit, pero isang tuwid na diretso.
Hmm.
Eh kung ano magustuhan nito, makukuha at matutupad niya.
Oo nga, no?
Ibig sabihin, dalawang data na.
Talaga?
Data ang nakapresenta na isang strong number na destiny at isang napakagandang palad. Kaya one hundred percent magiging successful siya. Eh may isa pang data na aanalisahin ay ang signature. Parang kumukuha ng exam.
Oo.
Pasado sa English, pasado sa Pilipino, bagsak sa math. Dahil ang kanyang signature ay Nabubo, naburara, nababoy, nakansela. Pinapakita ba ito sa ating screen?
Yung pirma niya? Oo, pwede daw.
Oo, ayan, nagkasira-sira yung pirma niya. Yan ang pirma ng nagalit sa mundo, nagalit sa buhay, napintasan, inaway yung pumintas. Hindi niya alam, tinatama, tinutuwid lang siya. Akala niya personalan yun. Hindi niya alam para mas maging maganda yung ginagawa niya. Na, alam mo, ang pag-i-interpret minsan ng ginawa sa'yo ng kapwa mo, ang nagdadala sa'yo sa kalungkutan at kabiguan. Sabi ng tatay at nanay mo, huwag kang bumarkada.
Mm.
Akala mo pinagbabawalan ka na. Eh, hindi mo narinig, huwag kang bumarkada sa mga adik at di matitino.
<laughs>
Pwede kang bumarkada sa katulad mong aral ng aral, mababait at walang bisyo. Eh, namali ng interpret. Ganyan din yan. Yung mga signature na ganyan, akala niya pinagbabawalan siya mga magulang niya, nagre-rebelde siya. Kaya dahil nagre-rebelde, nibubura niya yung kanyang signature. Kaya, Mister D J, gusto mo pala mag-asawa. Dadagdagan pa natin. Baka gusto mo rin yumaman. Baka gusto mo rin makabili ng mga lupa, house and lot, bukid. At magkaroon ng maraming savings at magkaroon ng sasakyan pag may pamilya ka na na nangyayari sa mga ganyang palad.
Ang dami.
Yang palad na yan ang yumayaman. E baguhin mo yung lagda mo para pasa sa Pilipino, pasa sa English, perfect sa math. Eh, ikaw ang pinakamataas sa board exam o sa exam, honor ka. Kaya lang, kapag di mo binago tong lagda mo, eh mananatili kang walang asawa, malungkot. Tapos sasabihin mo sa sarili mo, ang galing-galing ko, hindi ako nakapag-asawa. Ang galing-galing ko, di ako yumaman ng yumaman. O, ang galing-galing ko, meron ako mga na-miss sa buhay ko. Eh kasi yung lagda mo hindi magaling. Kaya tanggalin mo yung bilog at yung bumurara. Kaya kung ang pangalan mo ay Laga, parang laga ito, eh, no?
Mm nga.
Eh wag mo na ibalikwas yung A. Pabalik at binura mo yung laga na yun o, ja, o haga. Eh binura mong ganun. Kundi isulat mo lang yung alaga ng papapunta lahat sa kanan at kung gusto mo ng burlolo, sa kanan mo na rin lagyan ng bilog, sa kanan mo na rin lagyan ng guhit. Huwag kang babalik sa kaliwa. Kapag nagawa mo yan, tuloy mo lang yung letter J, tuloy mo lang yung parang G, tuloy mo lang yung A, at yung bilog sa malaki, ituloy mo na rin dito lang sa kanan, bagong letter, sa bagong sa bagong papakanan na space. At lagyan mo ng guhit na rin, doon na rin sa kanan, tuloy-tuloy. Makikita mo, matutupad sa iyo yung mga sinabi ko. Magkakaroon ka ng girlfriend na ubod ng ganda. Magkakaroon ka ng ari-arian, lalaki source of income mo, makakaroon ka ng mana. Yung mga trabaho mo mag, magdo-double. Yung dating ipon mo, dadami lalo. At yung mga pinagkakakitaan mo ay magugulat kayo, mga kontrata mo lalaki.
Lahat ng blessing darating sa buhay mo dahil maganda ang guhit ng palad mo at may nunal ka pa sa ilalim ng bibig. At square type hand, square type hand, square pa yung face mo.
Oo nga.
Square face na parang pabilog.
Hmm.
Lahat ng ingredient ng pag-unlad ng buhay at medyo pango pa yung ilong mo, eh talagang talagang papunta ka sa pag-unlad at natsambahan mo pa yung kulay na pink at yellow yung background mo. Eh tamang-tama yung pink sa number mong twenty-one. Kaya ikaw, papunta ka ngayon sa pag-unlad. Papunta ka ngayon sa pag-asenso dahil forty-one ka lang, kumbaga sa punong kahoy, may isa-isa na mga bulaklak. May isa-isa ng bulaklak na nagiging bunga. Padami ng padami yan. Kaya pag edad mo ng fifty, sabi mo nga, fifty, yun nga, maunlad na maunlad ka na. Baguhin mo lang yung lagda mo.
Actually, maestro, tinuloy-tuloy mo na talaga yung bigay sa kanya ng ng basa. Actually, ito yung tanong niya. Ah, maestro, makakapag-asawa pa po ba ako bago mag forty-five? Baka hindi naman aabot ng forty-five, makakapag-asawa to, no?
Kung babaguhin ang lagda, ang pirma.
Kung oo ang sagot, ah, okay. O, eh, sabi niya, so pa, sa paanong paraan po ba ako makakahanap? Ano po ba yung birthday ng mga babae na dapat kong hanapin?
E de, siyempre, dahil Aquarius ka, air type sign naman.
Ganun.
Sayang, hindi pumasok si ano, si Pisces.
Ah, hindi ba?
Pero pwede rin, kasi Capricorn galing eh.
Water nga pala si Amorsolo, no?
Pero galing siya sa Capricorn, kaya mala Capricorn din to. Hindi pa to Aquarius ng Aquarius.
Ah.
Eh, ang Capricorn ay air type sign. Yung palad niya air type. Kasi nga, kukonte guhit, pwedeng pwede sa kanya si Miss Pisces. Kaya, mm, pagkatapos nito, ipag-match.
Amorsolo.
Hindi naman ipag-match, maging magkaibigan kayo.
<chuckles> Oo nga.
Kasi makikita mo yung ganda niya, makikita na may kapugian mo. Hindi naman sinasabing kayo na agad. Pag-aralan nyo kung magsuswak yung ugali nyo. At pag nagswak, magiging maligaya sila.
Maestro, pag tinuloy natin yan, hindi na to date kay Maestro. Magiging love match ni Maestro.
Nagkataon lang dahil compatible sila. Kung hindi naman sila compatible, hindi natin imamatch. Kasi yung Aquarius niya, galing yun sa Capricorn.
<chuckles>
At yung Capricorn ay isang earth type sign. Yung isa naman, water type sign. Kaya pwede, nagkataon. Tapos ito namang si Mister D J, maganda yung kanyang guhit ng palad. Kasi ko, konting-konti na lang, papaunlad na nga siya. Kaya makakapag-asawa.
Mm.
Yun lang mga nakaraan niyang sama ng loob ang kanyang tatanggalin na nagre-reflect sa kanyang lagda. Eh wala namang ganun si Miss Pisces. Kaya si Miss Pisces, Amorsola, tutul- tuturuan niya si Mister D J na makalimot sa hinanakit sa buhay. Habang tutulungan naman ni Mister D J si Amorsola na lumakas ang loob, na tumapang, na lumaban sa buhay. Kasi ang dami ng karanasang nasuong ni Mister D J. Kaya galit sa mundo yan minsan eh.
Mm.
Tuturuan din ni Miss ni Amorsola si Mister D J na magmahal ng totoo. Kasi hindi magmamahal ng totoo si Mister D J, Capricorn yan eh, na Aquarius. Kaya magiging magka-compatible sila at maligaya.
Mm. Ah, okey. So eto meron pa siyang ano, maestro, question number two, ayan. Ano kaya ang magiging buhay ko ten, ah, sampung taon mula ngayon? Tapos Maestro and Miss F, gusto ko na kasing magkapamilya.
Hindi, ang tanong dyan, ano eh, may ano ba ang source of income niya ngayon?
Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Meron ka ba regular na trabaho?
Oo nga, baka wala kang trabaho, ah.
Mamaya, magustuhan ka ni Amorsola, ala ka palang regular income. Kawawa naman yung <laughs> pinapangarap na magbo-ballroom na lang yung nanay niya at magkukuya-kuyakoy na lang. Eh, dinagdagan mo pa pala ng palamunin.
Correct.
Diba?
Oo, dapat prepared siya.
Dapat, oo, kailangan practicality. Gusto mo pala mag-asawa, may source of income ka na minimum man lang, ika nga ng gobyerno. Ah, minimum dahil para makabubuhay ka daw ika, di ba?
Correct.
Kapag ganun, match kayo ni Amorsola. Dahil nga kahit Aquarius ka, galing ka sa Capricorn at yung palad mo may pagka-Capricorn at yung hugis ng mukha mo may pagka-Capricorn. Kaya magiging maligaya ka. Kaya ang mangyayari sa iyo, siguradong sigurado, pag binago mo yung signature mo at nawala na hinanakit mo sa buhay, kaya binubura ang signature, maraming hinanakit yan sa buhay, sama ng loob sa kapaligiran, sama ng loob sa pamilya, eh mawawala lahat yun. Gaganda diskarte niya. Matutupad yung kanyang guhit ng palad na walang ganong guhit, pero maraming energy. Yung guhit ng palad niya na straight headline, na ibig sabihin ay practical at yayaman, na sinabi na natin kanina, makakabili ka ng mga ari-arian, magkakaroon ka ng maraming savings, yayaman ka, ay matutupad. Kaya ten years from now, kasama na yung pag-aanalisa ng bilugan mong mukha at may nunal ka sa ilalim ng bibig. Kaya ten years from now, kung hindi na nababoy o naburara ang iyong lagda, babalik ka ngayon dito sa Pahayag ang bulgar, may dala-dala ka ng sasakyan, kulay itim. Popotpotan mo si Miss F, wala ako dun eh. Uy, nasan ba si Maestro? Ititreat ko kayo dyan sa Vikings. Tapos mamamasyal tayo sa Boracay.
Naks.
Gan. Eh, bakit tumama ka ba sa loto? Hindi! Sinuwerte ko sa negosyo dahil nagpartner kami ni Miss Amorsola.
Ayan. Ayan. Thank you very much, Maestro. Ay, natapos na tayo sa ating mga email sender, Maestro. And um, sana nagustuhan nila yung mga tanong, yung mga sagot mo sa kanilang mga tanong.